Keni, keni. Dito, dito. Yan. Oh, yan na yung paypay.
Good morning, good morning.
Ang good morning, tanghali na.
Tanghali na. Yan. Baha na, baha na naman, kaya muli na naman nag-request ang ating mga kababayan sa kanilang mga kubo. Yan, pag bumaba yung baha, yun, hindi sila makapasok sa kanilang mga kubo kasi mga cobra at saka sawa nasa mga kubo nila. Saka sa mga puno ng halaman.
Ayan, tara. Sige, babaan natin. Oh, pamidyo ka.
Ito yung ating dangka.
Dangka. Doon, sige. Ito, yan mo na lang. Aro, Diyos Maria Joseph, nagagas. Taas mo.
Ay, kumaya na naman kaya.
Yan, tumutulo yan. Alam ko tumutulo yan eh. Ayan. Pero pwede na. Meron na. Galing sa Angeles yan, di pwedeng di tumulo yan.
Kailangan pala may dala tayong tabo.
Ah, sige, tara.
Yun. Ayan. Nakalubog lahat ng palay dito. Kawawa na naman yung mga ortilano. Ayan, kaya kasama natin si Sam Tuklaw, Benson Cobra. The Return.
Tagal natin hindi
Ayan, si Jerry Tuklaw. Ito. <laughs> Taga-Sagwan. Kubo. Nasa palat lang yan, nasa palat. Kaya yung babaw tayo, baboy kalkalan. Sa babaw. Sa babaw nyo kalkalin. Tanggal. Yan. Yan, meron tamo.
Kabayo, pakaba. Ay, ito rin tayo. Banda ka rin.
Bila.
Napakahirap. Bah, limbog yan. Abante. Para ng bugsa rin. Yan. Ayun. Okay, yan. Pangipit.
Cobra, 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 cobra. Cobra, mainipit.
Cobra? Yan. Makita. Ay, uwa.
Ulo. Ulo.
Cobra. Sige, sipitan mo na ikit.
Haba.
Yan. Bumabalik.
Haba.
Sure.
Tao ka.
Okay.
Tao ka.
Wow, okay.
Lagay ko dito. Okay.
Oh, tayo. Cobra dito sa kubo. Meron pa yan.
May asawa pa.
Ay, yata na.
Isang ano na tayo, isang cobra.
Isang cobra. Ayan,
Isang cobra.
meron pa dyan. Baka meron.
Ha?
Sira natin torda.
Dito sila. Cobra, delikado. Bayo pa ha.
Meron pa yan. Mga meron pang dalawa yan. Ito, may bakas.
Bakas. Para sa ano lang, no?
Alin? Wala. Na? Oo. Torda yan. Wala na. Ayos.
Diyan sa gitna, makaapakan ko dito.
Ano tayo? Pra! Mga may cobra yan.
Ano tayo? Tapos timbangan lang. Na, timbangan natin lang.
Hmm.
Yan.
Ha?
Ay, oo.
Ay, sawa.
May sawa. Ayan, oh, nakasabit.
Gawan mo. Siyempre. <laughs>
Para, yung sawa, oh. Oh.
Yes. Ano niya?
Ha?
Ayun, oo. Ayun, tumalon.
Tumalon. Hayaan natin, medium pa lang yun.
Tinuklaw.
Yung large, yung hanapin natin. Teka. Mga Ben! Cobra! Ha, panay mo na ito. Patay mo na yon. Nasaan?
Ayan, ayan.
Ay, oo. Cobra, mga tropa. Tingnan natin, ha? Di pa tulog yan.
Lubong ko na yan din yun.
Ah, Benson. Ayan pa. Ayan na.
Sira yung
Ay, ngipit.
Ano yan? Yung sa akin yan?
Sa akin.
Ayan, yan. Pagtulungan niyo yung cobra.
Nakapangipit. Meron.
Ah, pabra mo na, pabra. Punta niyo na.
Hindi pala. Awan.
Ha? Yan po, isang cobra. Bali na pandalawa.
Yun ba? Yan. Ang kalalam. Hop.
Yun. Puro cobra. Babae pa.
Ay, buntok na.
Ah, nagkano siya, parang nagbabalat.
Sipitan mo yung buntok.
Yan po.
Yan. Ha. Ano naman tayong kubra.
Naman.
Nakaisa tayong kubra. Ang pagbabalik ni J Cobra. <laughs> Nakahuli ulit.
Yun, naka-arbor tayo na saging doon sa may-ari. <laughs> Dami saging, napalawa na.
Basa.
Dalawang cobra na. Pa tayo. Matalas yung mata ni Jerry Tuklaw. <laughs>
Mata. Nabasa yung ating lighter.
So yun na success ang operation natin mga tropa dito sa Suba. Baha. Yan, bali nakadalawang ano tayo, nakadalawang cobra. Yan, kasama pa natin si Benson Cobra.
Benson Cobra.
The return. Ayan.
Babalik pa tayo bukas.
Ayun, mga bali, magbabalik pa tayo bukas. Ito si Kuya. May sinasabi rin. Ayun, Marami daw nakikita ang cobra sa mga sawa.
Cobra daw.
Ay, ngayon di naman tayo nabigo. Ngayon na yung nagpahuli sa atin. Yan, binigyan pa tayo ng saging. Yan, kasama pa natin si Jerry Tuklaw. Ayun. <laughs> Ano masasabi mo?
Yan, shoutout nga pala kay Justin De La Cruz at siyempre kay Mami Del. Mami Del, magpagaling po kayo. I love you. Tsaka kay Romeo Ibarra. At saka kay Cesar Bristo. Tsaka kay Randy Lorete.
Randy Lorete.
Tsaka Lanto Mars.
Eva Ems.
Eva Ems. Tsaka kay Edward Arago.
Ayun, medyo dumalang po yung upload namin dahil nagkabisi-busy kami sa kanya-kanya namin na hanap buhay. So yun, mga tropa, hanggang sa muli. Bukas pa uli. Ayan, habang hindi, kasi sa tingin namin medyo tumataas pa eh.
Tumataas pa.
Oo, tumataas pa yan.
Ha?
Oo.
Kasi lumalabog yung danum yan eh.
Ayan, inalimutan natin yung bangka natin, medyo malaking butas.
Butas-butas.
Sige mga tropa. <laughs> Hanggang sa muli. Paalam!